Hello mga kasari ko, mga sisi ko. Good afternoon po sa inyong lahat. So update lang tayo ngayon dito sa aming sari-sari store. Ang bigas pala namin, ayan, ubos na. Ayan, wala na tayo makikitang mga nakasako na bigas. So ang naiwan, natira ay ito na lang na nasa box. So sixty pa ito kasi nga mahal pa yung kuha natin. So pag maubos na to and makabili si Kuya Dave ng panibagong bigas, mas mababa na siguro ngayon. And alam nyo ba mga sisi, kumusta pala kayo mga sisi ko? Kumusta ang benta natin? Alam nyo ba mga sis, super thankful talaga ako. Kasi nga alam nyo, sobrang dami na ng kakompetensya ko dito sa lugar namin. And thankful ako na lumalaban pa rin yung aming sari-sari store. Paano na mga sisi, uh, paano na yung mga bayarin, mga expenses. Alam nyo naman, dito lahat kinukuha sa tindahan namin. So, may item tayo ngayon from grocery worth four thousand pesos ito. Mahigit, nasa four thousand nine hundred. Magpa five thousand na to mga sisi. So, pag nagpapadeliver ako sa grocery ngayon, M W F na halos. Tapos, sinisiguro ko na minimum siya ng four thousand para naman yung makapasok tayo sa insurance. Diba? four thousand worth of item, pasok tayo sa Gold Tendera at makakuha tayo ng insurance from grocery. Ayan, so kahapon pala, naglinis ako dito na party kasi nga sobrang dami ng nakatambak dito ng mga cartons. Uh, yung mga mineral water ko, yung mga nakatambak na box ay, ayan, nilagay ko na lang dyan. Tapos yung mga nakatambak din dyan ng mga juice, nilipat ko na sa harapan. At yung mga pansit canton kahapon ay dito ko na nilagay sa side, sa gilid, ayan, kasama ng mga naka-stock pa na mga tanduay na mga alak. Ayan, so thankful talaga ako mga sisi ko. So dami pa namang stock, hindi naman, hindi pa naman talaga as in nagkakalbo yung aming tindahan, hindi pa nauubos na ano, na nagasto namin yung <laughs> pangpuhunan. Ayan, meron pa naman tayong maibenta. Laban lang po tayo mga kasari. Kaya uh, lagi akong nag-o-order kasi nga gusto ko na kapag may bibilhin si customer, meron kaagad akong maibigay. Kaya M W F akong nagpapadeliver kay grocery. So ayan, dito tayo maglalagay ng mga item na mga pansit canton. Kukuha ako doon, maglalagay ako dito kasi may stock pa naman ako doon. And dito sa mga dilata ko, ayan, meron pa naman. Marami pa siya kasi nga karamihan naman dito ay galing sa grocery, lalo na yung cowbell. Yan, mabibili ko yan sa grocery. Pero may ilan-ilan din na sa grocery lang, katulad nitong mga, ayan, luncheon meat na mga imported. Maling nga, yung mga maling ko, ubos na talaga.
Tapos ito, yan, sa grocery ko lang ito nabibili. Pero yung iba ay nasa grocery naman. Alam nyo ba mga sisi, no? Uh, share ko lang sa inyo, siguro mga isang buwan na akong hindi nakapunta <laughs> sa grocery. Na-miss ko na yung grocery namin dito. Isang buwan. So sa loob ng isang buwan na kapag pabalik-balik ako doon, nakakaubos ako ng siguro isang libo sa pamasahe lang. Pamasahe plus kain ko pa doon. So ngayon, na-save ko na yung isang libo kasi nga dito na lang ako sa tindahan. Marami pa akong nagawa. Yan. So na-save ko yung isang libo kasi nga hindi naman ako laging umaalis. Ayan, pangdagdag na lang yun na pangpuhunan yung expenses sana na magasto ko kapag ako'y lalabas. So super thankful din ako kay Grocery. Ayan, so konting ano lang, pasilip. Thank you Lord, kasi alam nyo mga sisi ha, na-observe ko sa ngayon, dumadami yung stock ko. Yehey! Thank you Lord. Kaya laban lang mga sis, huwag tayong mawala ng pag-asa na nagbabudget talaga si Ate Rose ninyo kasi nga uh, mayroon pa tayong mga gastusin at wala naman tayong ibang source of income. Ito lang yung ating sari-sari store, pero thank you Lord. Tapos sa mga chichirya natin, ayan, Uh, marami tayong mga chichirya kasi si Jack Angel ay bumalik na. So sa mga Piattos, ito yung saleable. Uh, weekly nagbibisita sa atin. Kaya marami tayong stock. And ang mga gamis ko naman ay unti-unti nang nauubos. Saka ako mag-order kung uh, kunti na lang talaga. Para yung pera, syempre, mapaikot talaga natin. Hindi siya matutulog. Ayan, ulitin ko lang, apat na limang piso ang gamis ko. So dito tayo, share ko lang sa inyo. Ayan, sa mga chichirya natin. Ayan, dami pa tayong stock. Hindi na talaga magkakalbo yung tindahan ko mga sisi. Okay, so flex ko lang sa inyo mga sisi yung mga napamili natin ngayon. Ayan, San Mig Coffee, akin to. <laughs> And nagdagdag ako ng tang na orange juice. Magkano na ba ang tang ninyo ngayon? And meron tayong tatlong pack ng stick. four pesos po ang benta ko nito. Comment kayo kung magkano ang benta ninyo mga sisi. Tapos, Kopiko Black. Kumuha tayo ng isang tie lang muna. Tapos, itong Bear Brand na three hundred grams. Tapos, Kopiko na brown. Ayan. And, ayan, U F C. Tapos, meron din tayo ditong Blanca. Nag-add na lang ako para hindi tayo maubusan. Next box, ito yung uh, palagi kong chine-check sa grocery kasi palagi siyang nauubos. And bago pa lang ito sa grocery na nagkaroon ng stock ng ganito. So, kumuha ako ng sampung Sisters na violet. Thank you, Lord. My sisters na si grocery. Ito pa naman yung pinaka-saleable na Feminine napkin. Tapos, overnight, sampu din siya mga sisi. Dinamihan ko na talaga kasi nga, paano lang to, paswerte-swerte lang na maka, ano ako, makakuha ng stock sa kanila na ganito. Kaya sampu din, ayan. Sampung. Overnight ito, apat mga sis plus one. And syempre, meron tayo ditong keratin. Tapos, sa ilalim ay Joy na may plus one. Itong malaki na Joy, thirteen pesos ang benta ko nito mga sisi. Yan, may plus one siya. And nag-add ako ng Ariel na may plus one rin siya. Bongga. Ayan. So, siguro anim na ganito yung kinuha natin. Yan. Dito nagkalat na naman ako. <laughs> So, next box. Yan, tubig. Nature Spring na five hundred. Tapos, ito dito ay mga na, dilata na. Nagdagdag tayo ng Argentina na malaki. Yan, mga saleable ito talaga sa tindahan ko mga sis, ang Argentina. Tapos, meron ding Argentina na medium size. And Chuckie na medium size din siya. Yan, ito na yung kinukuha ko. Tapos, nag-add tayo ng Dutch Mill. O, diba? Daming stock. Yan. So, mapupuno na naman yung store natin ngayon kasi i-display ko na naman ito. And next is, kumuha ako ng, ayan, Coco Crunch. Tapos, Tiger na biscuit, Hansel. And ito, ito yung napahabol ko sa kanila. Kasi naubusan na ako ng mushrooms. O, may ganito si grocery. Mushrooms, kumuha ako ng uh, tatlo-tatlo, anim. Yan. Tapos itong malaki na kernel whole kernel corn. O, di ba? Kompleto na ulit yung ating sari-sari store. Tapos, meron pa akong stock dito na isang carton ng Jack and Jill. Ito lahat. So, pag maubos na yung nakasabit doon, paubos muna natin, saka na natin ito i-display. Para, ayan, first in, first out. Ayan. Yung aking Mister Chips ay kunti lang, kunti na yung natira doon. So, magsasabi tayo mamaya. Ayan, thank you so much.